Uy, dami! Marami! Marami!
Marami?
Oh, marami!
Uy! Grabe yan!
Marami! <laughs>
<laughs>
Yun, what's up mga kaloko? Tatahi po tayo mga kaloko muna ng ano, ng lambat natin.
No, wow, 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 wow. <laughs>
Kasi nawarak po. Tapos maghahagis po tayo pagkatapos po natin mag tahi.
Baka may bangos, no?
Baka may bangos po tayo makuha.
Mm. <laughs>
Sabi daw ni Katuto daw may bangos na eh.
Oo, may bangos na.
Try po natin mga kaloko. Kaysa bumili pa tayo ng bangos sa palengke.
Dito na, no?
Dito na lang tayo kukuha ng bangos. Sana.
Baka makadali, no?
Sana may madali tayo.
Bigyan mo ko mamaya pag may huli ka, no?
Yes sir.
Wala akong ulam mamaya ang gabi.
<laughs> Parehas pala tayo.
Kung pritong ulam, no? Prito lang.
<laughs> Parehas pala tayo.
Hmm. Pwede na yan. Ayos na yan.
Nandito tayo sa Taiwan para magtrabaho lang ha. Hindi para magkaroon ng pera. <laughs>
<laughs>
Yung ano po natin, bilang lalaki, yung trabaho natin is magtrabaho lang.
Yung goal. <laughs> Trabaho lang.
<laughs>
<laughs>
Hindi tayo pwedeng mag-ipon ng pera. Trabaho lang tayo.
Oo ba? Bawal mag-ipon ng pera yung mga lalaki.
Bawal mag-ipon ng pera. Bawal mag-ano ng pera sa bulsa.
Hmm. Yung mga lalaki, bawal mag-ipon ng pera, no?
Oo. Mga babae lang dapat.
<laughs> Marinig ka ni Mrs. mo yan.
<laughs>
Magreklamo ka. Anak ka ng anak. Tapos yung mama. <laughs> Sabi no, masarap mo mag-anak ka.
Anak.
<laughs>
Dami mong reklamo.
Tapos Master Ilocano. Yun. Natin ang bangos dun.
So, ganun talaga ang buhay mga kaloko.
Ano yan? Tama na yan.
<laughs> Oh, let's go! Tara na po. Banata na natin yung bangus dyan.
Pwede.
Para may pangulam ako mamaya. Wala akong ulam eh.
Sigurado na to mga kaloko.
Wala akong ulam.
Mga 10 bangos.
Dito? Oh, may talakitok no? Nakadali ka sana. Oranggatong, alimong, kambong. Nakadali ka ng 10 talakitok.
Dito si Toto kasi nakadali ng talakitok eh. So try natin. Baka may madali din tayo. Nagtira ka ba to?
Oh. Oh.
Nagtira.
Dito sa may humihigop.
Ha?
Dito sa may higop.
Ay, tayo dyan.
Yan nga yung higop.
Ayan, higop po.
Malayo. Lubugin mo.
Ang laki ng higop dun oh.
Ipo-ipo no.
Wala pa yata mga kaloko nagpaparamdam. Uy, ano yan? Ano yun? Oh, sapsap! <laughs> Uy, tatlo! Tatlong sapsap!
Kaya mo kinamatisan.
Sarap niyan. Sabawan mo yan. Balik natin ito mga kitang mata. Magpalaki muna kasi. Oh. Kuha kayo. Huh? Sus.
Sus. Daan ka na ng kamote doon.
Kaputi yung katapat niya.
<laughs>
Ito.
Ay.
Nagsayang pa.
Sayang yung malaki pa nakawala.
Mga ganito mga kaloko. Oh.
Sap-sap.
Baka 10 piraso sa atin yan. Baka 100 na.
300.
<laughs> 180, ganun. Kapresyo na ng baboy.
Oo.
Dati yung baboy, 180. Isda na ngayon yung 180. Parang dumadami na mga kaloko yung mga isda dito ngayon ah.
<laughs>
Kaso lang maliliit.
Maliliit pa no.
Hindi malaki.
Uy, sunan. Hindi ka ata makadali ng bangos ngayon.
Ayun yan. Magtiwala ka lang.
Ilang latag, no?
You need to trust your instinct.
<laughs> English yun ah, ganyan pag gutom.
<laughs>
Tatlo pa lang nahuli mo, magaan.
Yan.
Diyan oh. Diyan oh.
Andito na sila.
Bilis lumubog, no? Wala kurog bangos.
Uy, uy.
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 Uy. Awanan.
Kaya mo down down.
Awanan mga kaloko.
Latag ano ngayon, no?
Hindi pa masyadong ano yung tubig eh. Tataas na yan.
Sagad na ata eh.
Ha?
Sagad na, pababa na.
Oh?
Ano?
Tataas pala.
Doon. Tatlong sapsap pa lang eh. <laughs> Isang subo pa lang ng kanin. No? Isang subo pa lang ng kanin.
Nasubok pala ng kanin yung huli natin.
Pili ka na ng talbos ng kamote.
Tatlong sapsap, tapos talbusan mo ng kamote yung tapos natin. <laughs>
<laughs> Isang badyong, no?
Isang batya.
Isang batyang kamote, no?
Isang batyang talbos ng kamote.
Baka nalulunod yung bangos, no? Uy, wag! May bato dyan! Baba! <laughs>
Hindi siya.
Hindi ka ata naliligo eh.
Uy, meron to!
Oh? Meron?
Meron.
Tandaan mo, doon yung bato. Sa bato lang yan. May bato dyan eh.
Saan banda?
Diyan, diyan sa'yo.
Dito.
Ulukin mo. Uy, meron!
Meron nga. Bangus siguro, bangus.
Meron! Malakas! Uy, sabit!
Diyan, diyan, diyan.
Atras. Meron eh. Bango siguro yun. Meron?
Uy, barakuda!
Ha?
Torsilyo! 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 Ganun na agad, takmay mo ulo niya.
<laughs> Nalusot na yung ulo niya.
<laughs> Torsilyo mo. Torsilyo mo.
Nalusot na yung ulo niya mga kaloko. Dulas! Baka po.
Kasi nagahagis sa may ano.
Oh, ha?
Torsilyo ni ano?
<laughs>
Ni Kasang. <laughs>
Oh. Wala ka nang kawala. Wala akong ulam. <laughs> Wala ka nang kawala ngayon. Wala ka nang kawala ngayon, boy.
Ayos na yan. Ulam na yan.
<laughs> Isang ulaman na.
<laughs>
Isang ulaman na yun eh.
Oo.
Pero dadagdagan pa rin yan natin mga kaloko. Mayroon pa yan dito.
Talbos na kamote, no? Matanim ka ron?
Ayun ako.
Mas kinamatisan. Sarap. Uy, isang hagis na lang ah.
Tayo nakapunta sa kabila eh. Yes. Sana kayong bumabangis ko.
Balikan natin dun. Sunan. Yun, tali. Palabugin mo. Oh, patay yung torsilyo.
Uy! Dami! Marami! Marami!
Marami?
Oh!
Sige, bilisan mo.
Marami!
Bilisan mo, bilisan mo.
Marami! Marami!
Ay, marami sapsap. Bilisan mo.
Marami!
Marami sapsap.
Marami! Marami!
Uy, ay, grabe yan.
Marami! <laughs> Pangkilaw!
Pangkilaw.
Pangkilaw! Ay! Oo, pangkilaw nga!
Pangkilaw.
Daling ko to! Kikilawin ko to mga
Ay.
<laughs> Matagal-tagal na rin tayo hindi nakatikim ng kilawin.
Sarap yan.
Oh.
Ang dami no.
<laughs> Kikilaw na naman tayo ah.
<laughs> Uy, may kwintis oh.
Asan?
Yun oh.
Magkikilaw na naman tayo mga kaloko.
<laughs> Tapos may beer ka no.
Ayos.
Mamayang gabi. Tapos Taiwan beer. Wow!
Sarap.
<laughs> Sarap! <laughs> Daig mo pa yung nanalo ng ano, ng luto.
<laughs> Luto no. Sarap.
Mamaya mga kaloko. Kilaw to, kilaw.
Kilaw no.
Matik talaga to. Kahit isang ano lang beer dito, bote. Isang bote lang ng beer.
Sarap kinilaw.
Wow!
Tapos maraming sili no.
<laughs>
Dumami no. Ang pangtuyo.
Ah, sakto, good size no? Good size.
Good size.
Yeah.
Ang pangtuyo.
<laughs>
Dumami na naman yung mga pantuyo.
Ito yung magandang size. Size niya.
Ginagawa nga na sardinas yan.
Oh. Oh.
Sardines.
Queenfish pa. Oh. Tingin ko marami pa to eh. Marami pa yung nandun.
Try mo ulit. Pulutin mo muna.
Ha?
Pulutin mo muna.
Wow. Makatikim na naman tayo ng kilawin isda.
Sarap niya, kilaw. Kilaw. Pati itong barakuda, kilawin mo no. Sabak na ata yan.
Ha? Oh, pwede yan. Maputi yung ano niyan eh.
Karne no.
Karne yan eh. Sama ko yan.
Kinilaw no.
Oo, sama ko yan. Wow!
Wow.
Jackpot!
Nakabasil.
Ah. Tamang-tama tong size nila. Sus. Ay, huwag dyan.
<laughs> Queen fish oh.
<laughs>
Patingin nga ng balat niya. Hawakan ko nga yung balat niya.
Madulas yan.
Malaman siya oh. Yan po yung tinatawag na.
Manipis yan na malaman.
Oh, queen fish.
Queenfish.
Kumakain din natin ng ano no. Ah, may ngipin siya no.
Oh.
Para talaga ito.
Maano sa ano yan? Sa ito.
Maliliit. Hipon.
Lure. Isa pa mga kaloko.
Isa pa, isa pa.
Kung makadali pa ulit tayo, madagdagan pa yan.
Oo.
Marami tayong mga bataan doon. <laughs>
Kulang pa yan.
Yun.
Sana madagdagan.
Biray mo ulit yun. Baka na yan sinigisan mo.
And sana.
Lubugin mo. Taas tayo. Tara. Tara.
Kan.
Taas.
Kabila. Grabe oh. Lumaki yung ano dun mga kaloko. Delikado yan.
Oo.
Ikot ka dyan. Baka binuksan nila dito.
Te. Kinudkod nila.
Ha?
Kinudkod.
Binuksan nila?
Yan o. Di ba nakita? Lakas eh. Bangos no.
Para sumigop. Yun oh.
¿Dónde estás? <laughs> Wala tang bangos. Wala.
Dahil maliliit. Sana lang mga kaloko. Doon na rin tayo dyan. May pangkilaw na tayo.
Oo. Talaga ano, gabi siguro marami no.
Ang torsilyo, no? Ging! Bilis lumubog, no?
Mabigat eh. Laban.
Saan? Sunahan.
Doon lang saan talaga kasi siguro papasok sa kabila yan mga yan.
Eh, tanggal natin yung tali.
Ha?
Tayo si Milyo. Tatang. Wala na.
Wala na.
Ganda yung lambat niya, no?
Okay na mga kaloko. Okay na tayo dyan mga kaloko. Okay na tayo dito mga kaloko. Magkikilaw po tayo. Pagkilaw po natin yan. Yan, let's go po sa bahay mga kaloko. Thank you kay Katoto. Let's go! Yan, what's up mga kaloko? Ito na po yung isda natin na kikilawin po. Yan. Linisin lang po natin yan. Para kilawin. Isama na po natin itong barakuda mga kaloko. Masarap po yung laman yan. Medyo konti lang po siya. Tapos pagkatapos po natin kilawin to, punta po tayo dun sa mga kasama natin, doon tayo kakain. Gawin po natin, tanggalin po natin itong mga kaloko dito. Yan. Kasi, tapos gagalingan po natin yan. <clears throat> Tawag dito.
Tanggalin muna natin yung kaliskis ng mga kaloko. Yan. Ganyan. Tapos mamaya, pag nakiliskisan na natin lahat, ganituhin natin mga kaloko. Yan, ganyan, no? Yan po. Yan. Ganito po mga kaloko ang gagawin po natin. Yan. Titira po natin yung kanyang tinik. Yan po. Ito po, tapon na po natin to. Ito na po muna. <clears throat> Tapos mamaya hugasan po natin ulit. Masarap pa si ano eh, madali siyang ano, ikikilaw pag fresh pa. Yan o. Ano, ayan. <clears throat> Masarap pangpulutan, masarap din pang ulam. Ayan o. <clears throat> Ayos. Ganituhin lang natin lahat mga kaloko. <clears throat> So ngayon naglabasan na naman sila. Pero hindi pa masyadong marami. Hindi tulad ng dati mga kaloko na paghagis mo talagang tumatalon. Pero marami pa rin maliliit. Mga palakihin. Nagkakawan sa gitna. Ayan o. Ayan. Diba? Yan. Ganituhin lang natin lahat mga kaloko. Hanggang sa maubos po natin. <clears throat> Yun, update na lang po mamaya mga kaloko. Pag tayo'y magtitimpla na. Ayun na po mga kaloko yung ating isda. Ayun na po. Yan. Gawin po natin, babaran po muna natin siya ng babad po muna natin siya sa suka. Yun.
Babad muna natin siya. Hindi na natin yan babanlawan mga kaloko. Okay na po yan. Titimplahan na lang po natin. Lutuin muna natin siya sa suka. Tapos habang nakababad siya, maggayat po tayo ng ating mga ingredients. Ayan. Sibuyas, kalamansi. Walang sili mga kaloko kasi yung isa nating kasama hindi po nakain ng maanghang. Kaya hindi po natin lalagyan ng sili. Liitan na natin ang ating paggayat ng sibuyas. Diretso na natin yan dyan. Kita mo, namuti ka agad siya. Oh. Ating luya. Damihan natin ang luya. Di! <laughs> Muntikan pa. <clears throat> Luya. Ito'y liitan din natin. Yan o. Yan. Tapos ito, kalamansi po. Ubos na natin to. Kasama pati buto. <laughs> Sarap. Sarap sana kung may pipino pa, no? Ayos sana kung may pipino.
Yun, okay na po. Lagyan po natin ng asin. <clears throat> Mamuti na po siya. Paminta. Bitsin. Ayos na. Ano pa? Dalhin na natin yan dun, mga kaloko, sa mga kasama natin. Doon po tayo kakain. Sarap sana kung may sili, oh. Oh. Yan po, mga kaloko. Sarap pulutan. <laughs> Ang bango. Tikman po natin, mga kaloko, para maano natin kung anong kulang. Ayos. Kain na po tayo.